Para sa tulad kong dialysis patient, mahirap talaga ang sakit na to. Lalo-lalo na yung anxiety. Hindi mo kakayanin kasi utak kalaban. Hindi mo magagawa yung gusto mo. Hindi ka rin makakapaglakad ng matagal, malayo. Hindi mo na rin magagawa yung dati mong nagagawa.
Siya si Raymond Tumulak, 29 anyos, isang binatang patuloy na lumalaban sa chronic kidney disease o CKD stage 5, isang malalang kondisyon na nangangailangan ng patuloy na dialysis upang mapanatili ang kanyang kalusugan at buhay.
Ako yung tao dati na punong-puno ng positive eh. Yung wala pang sakit. Ang dami kong pangarap eh. Isang sulyap lang. Pak. Nag-task force po ako noong 2018 or 19, sa tagal na po. Ayun po yung dati kong mga trabaho. Tapos nag-traffic enforcer po ako sa Barangay Commonwealth.
Mm.
Eh, yun, tumigil po ako sa sakit, sa trabaho dahil sa nagkasakit po ako ng ganito.
Mm.
Hindi na po kaya kasi hingal na hingal na ako pag maglakad. Salita pa lang, na hinihingal na ako. Sa totoo lang, wala rin akong iniinom pang gamot.
Mm.
Dahil
Anong ginagawa niyo lang ho?
ang ano, may gamot ako dito sa likod ko po, mga bigay ng barangay, yung amlodipine, losartan, pero yung mga branded na gamot na need ko talaga, hindi ko mabili kasi 50 isa, 3 times a day.
Mm. Opo, sir.
Mas marami pa, as in, kailangan mo matik yun araw-araw.
Mm.
Eh, sabi ko, wala na akong kakayanan magtrabaho, hindi ko talaga makukuhanan talaga ng ano yun.
Mm.
Eh ito, hindi ko rin maasahan yung negosyo ko na baso-baso.
Mm.
Kasi 15 pesos lang isa sa akin isang baso.
Mm.
Swerte pa ako makabenta niya ng 5.
Mm.
Minsan wala pa nga.
Mm. May natatanggap din po ba kayong tulong mula sa mga congressman, ganyan, or sa DSWD, na-try niyo po bang lumapit?
Ay, meron po sa DSWD. Every 3 months po. Nakatanggap naman po ako sa mga gobyerno ng DSWD. Meron po kaming 3 months na every 3 months may nakuha po kaming 5,000 para sa aming gamot.
Mm.
Tapos may kung mga gamot na malalapitan, may mga GL na lalapitan ng mga congressman, councilor, bibigyan nga po ng guarantee letter para kumuha ng gamot. Kaso nga yung gamot nga po, wala po sa hospital.
Mm.
Nasa Mercury Drugs ang mga branded na gamot. Ang mga common lang po nasa kanila. Mas marami sa Mercury Drug, andun lahat.
Mm. So parang
Ang binibigay lang din ng hospital, hindi rin uubos. Kaya nagbigay yung guarantee letter ng 5,000, 1,000 lang babawas nila doon kasi hindi nga available. Kaya kumbaga na-useless din yung guarantee letter.
Dahil sa gamot, sa hospital din yung may problema. Kulang din ng gamot.
Sa pamamagitan ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, si Raymond ay nabigyan ng tulong pinansyal upang masuportahan ang kanyang gamutan. Isang maliit na hakbang na may malaking ambag sa kanyang paglaban sa sakit na CKD Stage 5. Laban lang po, Kuya Raymond.
Oo, laban lang Kuya Raymond kasi habang buhay may pag-asa talaga. Sana po sa mga nakakanood, baka pwede kayong bumili ng mug na binibenta ni Kuya Raymond para makapagtawid-tawid naman, di ba?
Yes. Makatulong. Yes.
Makatulong sa kanya. Pero sa ating pong programa, sa ngayon, ay pwede pong makapagbigay ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng pangtawid, kahit pambili lang ng kahit papaano pandagdag pambili ng gamot.
Pangdagdag. Yes.
Bigyan natin ng 3,000, Harold.
Yes.
3,000.
Tatay Rannie, maraming maraming salamat sa natanggap kong tulong. Malaking bagay po sa akin yun, nakatulong po sa pandagdag negosyo at pang gamot ko rin po, pang maintenance. Mga katulad ko na may ganito ring chronic disease, lumaban lang tayo. Maraming gagamiting tao na tutulong sa atin. Tulad ko, tuloy-tuloy yung laban, hindi ako sumusuko.
Sabi nga hindi hadlang ang kahirapan para makamit ang pag-asa, lalo na kung may mga kamay na handang umalalay. Ito ang inyong Tulong Patrol, mga kwento ng malasakit, pagbibigayan at pagkakaisa.
Si Tatay Rannie, kay daling lapitan at maaasahan. Si Tatay Rannie, nag-iisa lang ang tatay ng bayan. Tatay Rannie, tatay ng bayan.